Magandang araw muli sa inyo lahat. Welcome back po muli sa ating channel, God's Word, Read Scriptures. Ngayong araw na ito, magpatuloy po tayo sa mga katanungan ninyo at mga bagay na nagkokomento. Bibigyan po natin ito ng paglilinaw at umpisa na po natin. Ano po? So basahin po natin dito sa mga komento. Ito po ay galing kay M J Tumang. So bago ko po basahin ha, disclaimer lang po. So ito po ay paglilinaw para hindi po pagtatalo. Ano ho? Kasi po may kanya-kanya tayong paniniwala at pananampalataya. Pero kung kayo dadaan sa ating channel, hindi ko po pwedeng palampasin ang mga bagay na gusto ko po rin uh, magbigay ng reaksyon sa inyong mga comment. Ano po? Para lang po sa paglilinaw, ano? Para hindi po sa pagtatalo, kundi sa pagkakasundo at pagkakaisa sa tamang pananampalataya. Kaya basahin na po natin. Sinabi ba ni Kristo na bawal na magkaroon ng pari kapag namatay na siya? So dito, bago ko basahin yung pangalawang tanong, dito sa kanyang unang uh, tanong ay uh, hindi na po pwedeng mamatay ang ating Panginoong Hesus. Amen? So babasahin natin mamaya. So dito naman, ang sinasabi mo, representative lang ang Pope namin, hindi kapalit ni Kristo. Unawa mo papuntang kadiliman. So meron po kayong uh, sariling uh, namamagitan sa Diyos. So ang inyo pong namamagitan ay si Pope. Ngayon, pag namatay nga po ang Pope, sa inyong uh, way of uh, doctrines, kailangan palitan yan. Tama po ba? Kasi kailangan yung pare o pagkapare hindi pwedeng palitan dahil walang kamatayan yon. Kaya yung aming Kristo, ang ating Panginoon Kristo, wala yung kamatayan, kaya hindi po napapalitan. So ngayon, ito po yung ating pagkakaiba sa ating paniniwala. Ano po? So pinapakita ko lang po sa inyo, hindi para tayo magtalo-talo. Iyan ang inyo pong paniniwala, iyan ang inyong uh, doktrina. So, ibig sabihin, hindi namin po kayo para bigyan ng sama ng loob. Ano? Pinukumpara lang namin yung aming pananampalataya kay Kristo Jesus, walang kamatayan, kaya hindi po napapalitan. Amen? So, yung namamagitan sa Diyos ay si Kristo, hindi tao. Di ba si Pope ay isang tao lamang po yan? Ano? So, bibigyan ko po kayo ng kasagutan mula sa kasulatan. Basahin muna natin. Ano? So, dito natin muna sasagutin itong una mong katanungan. So, ulitin ko po, ang sabi mo, bawal na magkaroon ng pari kapag namatay na siya. So, ayun nga po, ang aming pong pari ay si Kristo, wala po yung kamatayan, kaya hindi pwedeng palitan. So, ipapaliwanag ko po sa inyo.
Ngayon po, basahin po natin ito sa mga sulat ni Apostol Pablo, Hebreo seven twenty-two. Ang sinasabi ng kasulatan, basahin po natin. Kaya si Jesus ang naging katiyakan natin sa isang mas mabuting kasunduan. Maraming pari noon dahil kapag namatay ang isa, pinapalitan siya ng isa upang maipagpatuloy ang mga gawain nila bilang mga pari. Ngunit si Jesus ay walang kamatayan, kaya hindi naililipat sa iba ang pagkapari niya. Kaya maililigtas niya ng lubos ang sinumang lumalapit sa Diyos sa pamagitan niya, dahil nabubuhay siya magpakailanman upang mamagitan para sa kanila. Kaya si Jesus ang punong pari na kailangan natin. Banal siya, walang kapintasan, walang kasalanan, hiwalay sa makasalanan, at itinaas ng higit pa sa kalangitan. Hindi siya katulad ng ibang punong pari na kailangang maghandog araw-araw para sa kasalanan niya at pagkatapos para naman sa mga kasalanan ng mga tao. Si Jesus ay minsan lang naghandog para sa lahat nang ialay niya ang kanyang sarili. Ang mga tao na naging punong pari ayon sa kautusan ay may mga kahinaan. Ngunit ayon sa sinumpaan ng Diyos, matapos maibigay ang kautusan, itinalaga niya ang kanyang anak na maging punong pari magpakailanman dahil tinupad nito ang layunin ng Diyos. So malinaw po, ano, ang aming pong paniniwala, ang aming pong pagkakilala sa ating Panginoon Jesucristo bilang pari na hindi pwedeng palitan. Ano po? So ngayon, dahil nag-comment po kayo, kaya po lang ako'y sumasagot. Hindi para kayo ay, o, para, hindi ko para kayo awayin o bigyan ng sama ng loob. Malinaw naman po yung binabasa ko. Dahil yun ang aking ipapaliwanag, yung aking babasahin, sapagkat iyon na po ang tamang sagot. Dito sa inyong katanungan, di ba, uulitin ko, baka hindi nyo naunawaan. Sinasabi mo pa, ay papuntang kadiliman. Ang papuntang kadiliman, yung hindi sumusunod kay Kristo. Naunawaan po ninyo? Kasi ang sinusundan natin, si Kristo, siya ang liwanag. Siya ang ilaw. Amen? Kaya kung wala kang sinusundang Kristo, wala ka sa liwanag. Kung meron ka pang ibang representative o namamagitan sa Diyos, ay wala kang ilaw, wala kang liwanag. Ibig sabihin, papunta kang kadiliman. Kaya narito yung channel para ilinaw po sa inyo, no? Ngayon, kung iyan ang inyong paniniwala, ay wala ho akong magagawa.
Hindi ko naman para pilitin kayo na paniwalaan sa aming pananampalataya na kung saan yun ang aming natutunan mula sa ating Panginoon Kristo. Si Apostol Pablo natuto ng tamang pananampalataya nung siya'y sumunod sa ating Panginoon Kristo. Yung labing dalawang alagad na walang kaalam-alam, di ba? Ay, siyempre, sila'y mangingisda lang. Nung sila'y sumunod sa pamaraan ni Kristo, di ba, sila'y naligtas din po. May kaligtasan yung mga apostol niya. Bakit? Ang sinusundan nila yung ilaw. Kaya sumunod sila, kaya inutusan sila ng Panginoon na mangaral. Di ba't nangaral po sila? Kaya sinamahan po sila. Ibinigay ng ating Panginoon Kristo yung patnubay, yung uh, banal na Espiritu para sila'y magabayan. Amen? Upang mapaka, upang makapangaral ng maayos. Amen? Sa kapangyarihan ng Diyos. Kaya sila'y nakakapagpagaling. Amen? Kaya dapat natin alamin yung mga bagay patungkol sa Diyos. Amen? Pag sinabing Pope, tao yan, ano yung connection natin sa tao? Ang connection natin sa Diyos, sa anak ng Diyos. Malinaw na ibinigay dito sa talatang ito kung babalikan po natin. Ano? Napakalinaw po dito sa huling talata. Ang mga tao na naging punong pari ayon sa kautusan ay may mga kahinaan. Kaya yung mga pari sa ngayon, may mga kahinaan yan. Kaya huwag tayo magtitiwala kung kani-kaninong pari, maliban sa pari na ang tinutukoy yung anak ng Diyos, which is sa ating Panginoon Kristo. Yan ang dapat natin paniwalaan at sampalatayanan. Hindi katulad nito, di ba? Kung itutuloy natin, pinagtibay ng Diyos. Ngunit ayon sa sinumpaan ng Diyos, tingnan niyo po ha, nangako ang Diyos, sumumpa ang Diyos. Anong sabi ng Diyos? Matapos maibigay ang kautusan, itinalaga niya ang kanyang anak. O sino ba magtatalaga para maging pare? Ang Diyos. Sinong itinalaga? Ay wala kung sino man. Mismo yung anak ng Diyos ang itinalaga bilang pare. Ituloy natin na po. Sabi po dito, itinalaga niya ang kanyang anak na maging punong pari magpakailanman. O mapapalitan ba yun? Eh magpakailanman na. Wala na po tayong karapatan. Kung gusto ninyo magpare yung ibang mga pare sa ngayon, ay hindi alam nila ang kautusan ng Diyos. Wala nang ilalagay ang Diyos ng sinumang pari sa panahon natin ngayon. Amen. Mula nung itinalaga ng Ama yung kanyang anak na maging pari magpakailanman, as is na po yun. Lifetime na po yun. Walang expiration ang pagkapari ng ating Panginoon Kristo. Bakit? Kasi na kay Jesus po, tinupad nito ang layunin ng Diyos. Si Kristo lang po yung makakatupad.
Amen? Wala na po tayong dapat pa guluhin sa ating kaisipan, sa ating pananampalataya. Malinaw na malinaw kung tayo nagbabasa at inuunawa natin yung ating binabasa. Kaya kung uulitin natin ano po, para maging malinaw po sa lahat, umpisahan natin muli dito sa verse twenty-two. Babaybayin ko sa inyo, ikumpara po ninyo ang inyong inyong mga pari sa aming pagkakilala sa Panginoon Jesucristo, sapagkat siya ang punong pari. Ikumpara po ninyo. Ang sabi dito sa kasulatan, kaya si Jesus ang naging katiyakan natin sa isang mas mabuting kasunduan. O ikumpara po ninyo yung susulpot na pari ngayon. Alin ang mas mabuti? Si Jesus na sinasabi ng kasulatan o yung susulpot ngayon ng mga pare? Wala yung katiyakan, yung mga pare ninyo ngayon. Ang katiyakan natin, yung pari na si Jesus. Tuloy po natin. Maraming pari noon dahil kapag namatay ang isa, ano nangyayari? Pinapalitan siya ng isa upang maipagpatuloy ang mga gawain nila bilang mga pari. Oh, di ba? Yung mamamatay ngayon, hindi niya maipagpapatuloy. Kailangan palitan siya. So, ayaw ng Diyos na ganun. May papalitan pa, babalik uli, papalitan, pamamatay, papalitan. Hindi na po gayon ang proseso. Yun nga ay nasa lumang tipan na kung saan ay ganyan ang nangyayari at nagaganap. Hindi na po yan inaalaw ng Panginoon. Amen? Tuloy pa natin para mas malinaw pa sa atin. Ngunit si Jesus ay walang kamatayan. Ayun yun. Yan na po. Ikumpara po ninyo inyong pare. Namamatay yan. Ano ba ang life span ng tao? Hanggang eighty lang. Kung mabubuhay pa siya ng isang daang taon, natatapos pa rin po ang kanyang buhay. Ang ating Panginoon Kristo hindi natatapos. Amen? Kaya ang sinasabi dito, ngunit si Jesus ay walang kamatayan. Ikumpara po ninyo ang inyong mga pari. May kamatayan yan. Si Jesus ay walang kamatayan, bagamat siya'y pari. O, pagkumpara po ninyo, malinaw po. Kasi kung wala lang kayong natanim ang maling aral, kasi nga, nakadikit na sa inyong loob-looban na tama ito kahit mali. Ano? Ayaw niyong alisin yung mga bagay na karumihan sa inyong puso, budhi. Yun ang gusto ng Diyos. Malinis yung ating budhi, yung ating isip. Lagyan ng mga salita ng Diyos. Amen? Yung mga salita ng Diyos ang matanim sa ating mga puso. Yung mga aral at turo mula sa ating Panginoon Kristo. Kaya hindi niyo matanggap yung mga aral at turo ni Kristo, gusto pa ninyo na magkaroon ng ibang aral na hindi galing kay Kristo.
Yan ang mga taong hindi sumusunod sa paraan at utos ng Diyos. Sapagkat may nangangaral na mabuti, ayaw pakinggan. Kung may nangangaral naman dyan na ibang aral, yun ang pinapakinggan, hindi aral ng Diyos, hindi aral mula kay Kristo. Ituloy pa natin, no? Para malaman natin na magkaroon tayo ng katiyakan sa ating kaligtasan, tingnan ninyo, ang inyong mga pare hindi makakapagligtas. Eh, may kamatayan yun. Samantalang si Kristo, wala yung kamatayan, kaya may katiyakan tayo na ililigtas tayo niya. Tuloy natin sa twenty-five, kaya maililigtas niya ng lubos ang sinumang lumalapit sa Diyos sa pamamagitan niya. O yan po ang namamagitan. Maliligtas siya kung mamamagitan si Kristo sa atin. Eh, ang inyong unawa, ang representative ninyo ay si Pope, eh may kamatayan yan. Ang inyong pang kaisipan, hindi daw kapalit. O hindi nga kapalit. Ang namamagitan sa inyo ay si Pope, ang namamagitan sa amin ay si Kristo. So, ibig sabihin, namamali kayo sa diwa kasi ang gusto ninyong ilapat sa inyong damdamin, sa inyong kaisipan, ay si Pope. Amen? Eh may mga kamatayan yan. Hindi yan ang makakapagligtas kasi may kamatayan. Si Kristo, walang kamatayan. Amen? Nasa Kanya ang liwanag. Nasa Kanya ang buhay. Dapat niyong malaman. Babasahin ko sa inyo, no? Si Kristo ang liwanag. O, di ba? Kaya yung sinasabi mong papuntang kadiliman, ang papuntang kadiliman kung hindi si Kristo ang sinusundan. Basahin natin ang Kristo ang ating ilaw. Basahin natin. Ano po? Basahin po natin dito sa mga sulat ni Juan. Unang Juan, chapter one, verse five, para maintindihan natin. Ano po? Kasi, nang hindi mapahamak ang inyong kaluluwa. Yung sinasabi mo papuntang kadiliman, kapag hindi si Kristo ang inyong sinusundan at iba ang inyong sinusundan, papuntang kadiliman yun. Unang Juan chapter one verse five, ito ang mensaheng narinig namin mula kay HESU-KRISTO. O, wala po diyang Pope. Ano? At ipinahayag namin, at ipinahayag naman namin sa inyo, ang Diyos ay liwanag at sa Kanya ay walang anumang kadiliman. O, di ba? Walang kadiliman sa Kanya. Kaya po, yung sinasabi niyo papuntang kadiliman, ay yung sumusunod sa tao. Ano ba si Pope? Tao yan, hindi yan Diyos. Tulad natin din si Pope, may kamatayan. Ang Kristo walang kamatayan. Yung ating Panginoong HESU-KRISTO walang kamatayan. Kaya kung ang Diyos ang ating susundan, yan, malinaw po, ulitin ko po. Ito ang mensaheng narinig namin mula kay HESU-KRISTO at ipinapahayag naman namin sa inyo, ang Diyos ay liwanag at sa Kanya ay walang anumang kadiliman. Malinaw naman po.
Kaya ang sinusundan po namin, si Jesus. Ituloy po natin sa verse six. Kung sinasabi nating may pakikiisa tayo sa Kanya, ngunit namumuhay naman tayo sa kadiliman, nagsisinungaling tayo at hindi namumuhay ng ayon sa katotohanan. Ngunit kung namumuhay tayo sa liwanag, yan po, tulad ng Diyos na nasa liwanag, may pagkakaisa tayo. At nililinis tayo ng dugo ni Jesus na kanyang anak sa lahat ng kasalanan. Amen? Nalinis pala tayo sa pamagitan ng dugo ni Jesus. Ang ibig sabihin po ng dugo ni Jesus, yung kamatayan ni Kristo sa krus ay nagkaroon po ng tinatawag na pagtubos sa ating mga kasalanan. Amen? Nang sa ganon, makalapit tayo sa Diyos kung sasampalataya tayo sa kanyang anak. Eh si Pope ba nagbigay ng dugo o namatay ba siya na nabubo ang kanyang dugo doon sa krus? Wala naman pong ganong Pope na kung saan ay ipinako sa krus. Wala. Wala tayong nabalitaan na kung saan ay napako sa krus, nabubo ang kanyang dugo. Walang ganon. Si Kristo po ay mismo uh, walang kasalanan, pinako sa krus, namatay sa krus upang matubos sa kasalanan. At binuhay na muli sa ikatlong araw ng Ama para patunayan na si Kristo'y anak ng Diyos. At si Kristo'y wala ng kamatayan pa. Basahin natin para mapatotohanan ko po sa inyo na wala ng kamatayan si Kristo nung nabuhay na muli. Kaya yung sinasabi mo dito, no? Ulitin natin itong tanong mo. Sinabi ba ni Kristo na bawal na magkaroon ng pari kapag namatay na siya? Eh wala na nga pong kamatayan ang ating Panginoong Hesus. Basahin natin. Dito po sa mga sulat ni Juan, Aklat ng Pahayag, chapter one, verse eighteen. Ako'y buhay magpakailanman. Ayan, mismo sa Ayan, mismo ang ating Panginoong Kristo nagsasalita. Anong sabi ng ating Panginoong Hesus? Ako'y buhay magpakailanman, namatay ako, pero masdan mo, buhay ako, at hindi na muling mamamatay. Nasa ilalim ng aking kapangyarihan ang kamatayan at ang lugar ng mga patay. So, malinaw po ba? So, yan lang po ipinalinaw ko po sa inyo. Pero kung kayo may sariling pananampalataya, ay hinahayaan ko kayo. Ano ha? Kasi hindi naman ko para pilitin kayo. Kaso nga lang, ang consequence, mapapahamak ang inyong kaluluwa kung hindi nyo sasampalatayan yung nakasulat. Ano ba yung kapahamakan? Parusa ng Diyos sa mga taong ayaw sumampalataya. Ayaw kilalanin si Kristo, ayaw sampalatayanan, ayaw sumunod sa pamamaraan at utos ng Diyos, kaya mapapahamak. Kaya kung meron pa kayong ibang sinasampalatayanan maliban kay Kristo, no, ay yan po ang consequence ng mga taong matitigas ang ulo. Ibinigay na nga yung anak para sampalatayanan natin. Amen?
Para sundin natin yung mga aral at turo para tayo ay hindi mapahamak. Eh kayo na po ang bahala, no? Ilinaw ko lang po sa inyo, mga nagtatanong po dito sa ating YouTube channel na kung saan ay may hatid yung mabuting balita. Ano po? Sana'y nakaunawa po kayo, no? Sana M J Tumang, hindi tayo nagtalo dito. Binasa ko ang paliwanag, iyon po ang tamang sagot. Si Kristo walang kamatayan, mananatiling buhay magpakailanman. Uulitin ko po, ano? Ito po ang ating uh, pagkakilala sa ating Panginoon Kristo bilang pari, wala siyang kamatayan. Ang sabi ng ating Panginoon Kristo, mababasa mismo natin sa mga sulat ni Juan sa Aklat ng Pahayag one eighteen. Uulitin ko po, ako'y buhay magpakailanman, namatay ako, pero masdan mo, buhay ako at hindi na muling mamamatay. Nasa ilalim ng aking kapangyarihan ang kamatayan at ang lugar ng mga patay. Ibig sabihin, yung pagkapari ng ating Panginoon Kristo, hindi natin pwedeng palitan. Amen? Kaya yung gusto magpari ngayon, kung mababasa mo ito, huwag ka na magpari. Sinasalungat mo yung utos ng Diyos. Ibig sabihin, gusto mo pang saklawan yung pagkapari ni Kristo, ay bahala ka. Ito, maliwanag na sa mga tao, maging sa mga tao no, na gusto yung magkaroon pa sila ng ibang pari maliban kay Kristo at doon pa kayo pumupunta. Di ba? Yung tinatawag na pangungumpisal para humingi ng tawad sa Diyos, hindi na po pari na tao para mamagitan sa Diyos. Kay Kristo po kayo lalapit, mamagitan kayo kay Kristo, humingi kayo ng tawad, at ang Diyos po ay tutugon sa inyong pangangailangan. Kasi nga po, pag narinig mo na yung aral at turo ni Kristo, doon pa lang unti-unting mababago ang buhay mo. Kasi ang pag-aaral at pagtuturo, ang mensahe ng Diyos na ating mapapakinggan, ito'y pagbabago ng pagkatao natin. Mababago yung ating paniniwala, pananampalatayang mali, aalisin yung pag-uugaling mali. Ano ba yung pag-uugali natin? Pagiging swapang, magnanakaw, mamamatay tao, anumang uri ng kasalanan, pag nawala yun sa iyo, namumuhay ka sa kabanalan, iyan ang ikaliligtas mo. Iyan ang mensahe ng Diyos. Tayo magbanal, gumawa ng mabuti. Iyon ang salitang relihiyon. Lalayo ka sa anumang karumihan o kasalanan. Amen? Kaya kung sana po ay nakaunawa po kayo sa ating pag-aaral ngayong araw na ito, naway patuloy kayong makinig. Ano? Pasadahan niyo muli itong ating napag-aralan para mas lumalim ang inyong pagkakilala sa Diyos. At ngayon po, huwag naman kayong makalimot na mag-like at mag-subscribe sa channel ito. Naghatid muli ng mga aral at turo ng ating Panginoon Kristo. Nataniman tayo ng mga magagandang aral. Ano ho? Natuto po tayo. Nataniman tayo ng karunungan, kaalaman at pangunawa sa salita ng Diyos. Ano po? Kung kayo nataniman, patuloy tayo magbalik ng papuri sa Diyos Ama na makapangyarihan sa lahat. Sa Kanya po ang kapangyarihan at papurit pagsamba. Maging sa Kanyang bugtong na anak na si HESU-KRISTO, hanggang sa muli po ng ating pag-aaral. Amen.